Ang Supreme Court gumalaw na. At ngayon, nalalagay sa alanganin at kontrobersyal ang House Secretary General ng Kamara na si Reginald Velasco. Hindi lang ito tungkol kay VP Sara, kundi pati na rin sa posibilidad ng cover-up sa loob ng Kamara. Ang tanong, susunod lang ba siya sa utos or ilalantad niya ang katotohanan? Sino ba itong si Velasco? Si Velasco ay Secretary General ng House simula noong 2022. Yung career official niya, siya ay naging DFA, NEDA, Office of the President. So, marami na palang posisyon sa gobyerno ang kanyang napaglingkuran. So, konektado pala to siya sa Lakas CMD kang, I think, Martin Romualdez, right? NUP, PNP at etc. pa. Ang kanyang designated na trabaho sa Kamara ay siya ang keeper of records ng Kamara. Lahat ng dokumento at proseso sa loob ng House dumadaan sa kanya at isa na nga dyan ang malaking kontrobersyal na tatlong naunang impeachment complaint laban kay VP Sara. Pero ngayon, nalagay sa alanganin ang kanyang posisyon. Kasi nga, parang lumalabas na hinawakan niya yung impeachment complaint para kay VP Sara at hindi agad ito na-transmit sa Speaker of the House. Ang tanong, bakit hindi agad na-transmit? May dikta ba lahat ng kilos niya dyan sa Kamara? Kaya hindi ito agad na-transmit? Or maaari bang meron bang nakadikta lagi sa kanya? Or dinidiktahan ba yung trabaho niya? Or planado lahat? Yan ang mga katanungan, mga kaibigan, na pwede nating bigyan ng opinion o sariling opinion ng mga kasagutan. Nabulabog ang katahimikan sa impeachment issue na yan noong nag-order na ang Korte Suprema noong July 8. At kahapon na publish, mga kaibigan, ang Korte Suprema ay naglabas ng order for explanation. Bakit hindi agad ipinasa ng Senado ang impeachment complaint? Ang Supreme Court ay naglabas ng order for explanation. Actually, mga kaibigan, 11 yung hiningi nila. 11 ang hiningi na for explanation sa Kamara. At dahil dyan, nalagay talaga sa alanganin ang Secretary General ng Kamara, mga kaibigan. Kasi nga nakapalagay doon sa tanong kung ano ang nangyari sa unang tatlong impeachment complaint laban kay VP Sara. Yun, isa sa mga katanungan yun sa 11 na hiningi ng Korte Suprema. Kaya dahil sa order na yan ng Korte Suprema, mga kaibigan, eh, I'm sure na windang na ngayon ang Kamara hinggil sa order na yan. Do you think lahat ng hininging kasagutan or katanungan or explanation na hiningi ng Korte Suprema ay masagot kaya ng Kamara? 11 po yun. At dyan papasok ang critical role niya.
Bakit? Kasi nga, mga kaibigan, sa kanya lahat nagsisimula. So kung merong mag-file ng complaint or impeachment, sa kanya ito ipapasa. The big question there is, bakit hindi niya agad ito tinransmit sa House Speaker? So lalabas na naman ang katanungan na aakuhin niya ba ang kanyang mali or aaminin niyang merong nagdikta sa kanya para gawin yon? Okay? So ito ang dalawang posible na outcomes, mga kaibigan, dyan. Una, siya ang isasakripisyo. Kumbaga, aakuhin niya lahat. Para matakpan ang mas malaking pangalan, alam naman natin, di ba? Siya ang ibibigay. So in other words, pag aakuhin niya yung responsibilidad na mali siya, ano lang naman yun eh, mag-resign or matanggal siya. Ganun lang ang punishment. Pangalawang option, mga kaibigan, maglalabas siya ng katotohanan or aaminin niya ang totoo talagang dahilan bakit hindi na-transmit agad yung impeachment complaint na yon. In other words, mga kaibigan, kung aaminin niya ang totoo, baka maging ano siya, the whistleblower. <laughs> Dalawa lang yan. Isakripisyo niya yung sarili niya or magiging whistleblower siya. <laughs> Di ba? So parang yung tipong si Velasco mismo magsabi na hindi ako ang may pasya niyan. Galing ang utos sa itaas. So pag gano'n na mangyari, <laughs> game changer yung mga kaibigan, no? Ganun ang mangyari dyan. Pero tingnan na lang natin kung maging sacrifice lamb pa siya. Sacrifice lamb, tama ba yun? Or aaminin niya ang totoong storya. Kaya abangan natin yan, mga kaibigan, sa mga susunod na mangyayari. So ano ang posibleng mangyari nito, mga kaibigan? Ano ang mangyayari? Ito po. Ganito ang ano dyan, pwede mangyari, mga kaibigan. Na prediction natin. Kung aakuin niya ang mali, kung i-accept niya ang mali niya, isa lang ang matanggal siya, then solved na ang issue. Kumbaga, ang lahat ng i-blame siya lang. Pero kung gusto niyang i-lift up yung sarili niya, i-out sa controversial issue, sasabihin niya ang totoo, or kung meron man, pwede siyang magsabi or mag-involve ng mga pangalan. Yung tipong, actually, hindi ko naman kasalanan yun, Your Honor, kasi inutusan lang naman ako na hawakan ko yan. Kung gusto niyang masave ang reputasyon niya. Pero kung hindi naman, aakuin niya yung kasalanan niya, matanggal siya sa trabaho, aakuin niya yung mga blame. Pwede din mangyari.
So maraming implication na pwede mangyari dyan, mga kaibigan. Either akuin niya or hindi. Depende na yan sa kanya. Kasi imposible naman kasi, mga kaibigan, no, na wala bang nagdikta talaga sa kanya? Di ba? Imposible eh. Ano masabi niyo, mga kaibigan? Diniktahan ba si Secretary General or hindi? So ganito yung analysis ko dyan, mga kaibigan, sa issue na yan. Una, kung aakuin niya yung kasalanan, matanggal siya, siyempre tatanggalin kasi may kasalanan, masave niya ang reputasyon ng Kamara. Pangalawa, kung isi-save naman niya yung kanyang sarili sa controversial na yan, eh siyempre kailangan niya mag-name drop. Kung sino nag-utos, bakit niya ginawa yon, sino nagdikta, di ba? So ganun mangyari dyan. In other words, mga kaibigan, ito ang katanungan dyan. Sino ba dapat or sino ba talaga dapat ang managot sa delay na yon? Sino ba talaga dapat ang managot sa delay? Si Velasco, the Secretary General, or the Speaker, si Martin Romualdez, or ang buong House leadership ang i-blame sa delay na yan? Ano sa tingin niyo, mga kaibigan? Sino ang dapat i-blame? Ang Secretary General? Si Martin Romualdez? Or ang buong House leadership? Kumbaga, ang buong Kamara? Kung bakit nagkaroon ng delay or walang transmit agad sa unang impeachment? Ano sa palagay niyo, mga kaibigan? Di ba? O ito, pangalawa. Dapat bang i-pressure ang Kamara to explain the full chain of command? Tama nga, no? Sino ba talaga dapat ang i-blame? Dapat bang kumanta si Velasco or aakuhin niya na lang ang kanyang mali? Kung talaga bang mali niya yon or hawak siya sa liig kaya nagawa niya yon. So ganito yung final prediction natin dyan, mga kaibigan. Kung tatahimik lang si Velasco, malamang siya ang matanggal. Wala nang ibang ma-involved. So easy, di ba? Pero kung magsasalita siya at idetalye ang galaw sa loob, nako, baka mataas-taas pa na istorya to. Malaking gulo. <laughs> Malaking gulo ang lumabas. Di ba? What do you think? Kakanta siya? Or aaminin niya na lang na mali niya ang lahat? Kasi sa isyong ito, mga kaibigan, regarding sa impeachment technicality, siya talaga ang nalagay sa alanganin. Kasi siya ang nag-accept eh. Siya ang naghawak At hindi niya agad na-transmit. So, in the next few days, mga kaibigan, aabangan na lang natin ang mga statement kung ano ang sagot nila sa order ng Korte Suprema. Kaya kaabang-abang to, mga kaibigan. In other words, mga kaibigan, parang ang nangyari ay ano, si Secretary General Velasco, siya ang magiging susi <laughs> sa buong impeachment technicality issue. Siya ang susi. Sabihin natin inamin niya na kasalanan niya. Ito ang tanong. Dahil inamin niya ang kasalanan niya, it will reflect pa rin ba sa one-year ban rule na violation? Yun ang malaking tanong dyan na hindi ko rin masagot. Dahil lang ba sa kasalanan niya ay pwede bang ma-blame na nagkaroon ng constitutional violation regarding sa one-year ban rule? Yun ang hindi natin masyadong maano, mga kaibigan. Kaya abang-abang na lang tayo, mga kaibigan. Abangan natin ang susunod na mga kabanata. So hanggang dito na lang po sa araw nito, mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang ating content, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel. So see you next time, mga kaibigan. Bye-bye!